Kaya guys, dito tayo ngayon sa may LTO. So may card na raw. So kukunin natin yung card natin. Driver license. Kasi last year pa ako kumuha. Uy, wala pa nun, papel pa lang. So ngayon binalikan ko, meron na raw. So antayin natin tawagin na ang pangalan natin guys. Kaya yun guys, sa mga kumukuha ng nagre-renew ng license dito sa ATC, meron na tayong card ngayon. So yung mga pumunta rito dati na walang card na ibigay, papel pa lang, pwede nyo na puntahan dito kasi may card na. Ayan guys, ako last year pa ako kumuha dito. So ngayon nagbasakali lang akong pumunta, baka ako may card na, eh meron na rin daw. So ito na guys, tinawag na tayo. Kukunin na natin yung card natin. Antay-antay lang tayo guys. Ito guys, nakuha na natin yung bago natin lisensya. Ito yung luma, binutasan guys. So, ayan. Ito na yung bago natin lisensya ngayon. So okay na guys, meron na tayong card.